Ako si Lyn, OFW dito sa Hong Kong. Maaga nga ay nagsampay na nga ako ng mga labahin ko dito sa aming garden. At ngayong araw nga ay aalis nga yung amo kong lalaki na pupunta na naman siya sa Australia at mag-i-stay nga siya doon ng isang buwan. So after nga niyang mapili lahat ng mga gusto niyang dalhin sa Australia, ay inayos ko naman yung mga naiwan niyang damit dito sa kanyang wardrobe. Bale, ang wardrobe na to ay kasinlaki nga ng kwarto ko at tig-iisa sila ng amo kong babae. Magkahiwalay talaga sila ng mga damitan nila. At dito nga ay hiwa-hiwalay nga ng pagkakahanger bawat klase ng mga damit ng amo kong lalaki. So lahat ng mga personal na bagay na pag-aari ng amo ko ay dito ko nga lang din nilalagay. Pagkatapos nga niyan ay nagsimula na akong maglinis dito sa mga kwarto nila na naiwanan nila. Yung amo kong babae ay sa Lunes naman siya aalis papunta ng China. Halos wala nga akong kasama sa buwan na ito dahil napaka-busy nila. At ang mga Chinese talaga dito sa Hong Kong, kapag ganito nga na summer ay mahilig talaga silang mag-travel. Dito nga pala sa bahay ay tig-iisa ng kwarto yung amo kong lalaki at saka babae. Minsan lang talaga sila nagtatabi, madalas ay meron silang kanya-kanyang privacy dahil nga parehas silang nagtatrabaho. Pagkaalis na pagkaalis nga ni sir ay nagtanggal na talaga ako ng mga bedsheet at mga cover ng kama niya. Tsaka ko na lang ito ibabalik kapag malapit na siyang bumalik dito sa Hong Kong. Hinahayaan ko lang siya na ganyan dahil wala naman din gagamit sa mga kwarto nila. At trinatry ko talaga yung best ko na araw-araw talaga ay pinapaarawan ko yung mga bedsheet at mga unan nila habang wala sila dito sa Hong Kong. Dahil kapag nandito sa Hong Kong yung amo kong lalaki ay ayaw niya talaga na hindi nakaayos yung kama niya dahil mahilig talaga siyang magdadala ng mga kaibigan niya, mga bisita niya, business partners para nga ipakita itong malaking bahay niya. Ang bahay pala talaga ng amo ko dito sa Sha Tin ay parang party house talaga siya o di kaya ay bakasyunan. Yung mga anak naman niya ay may sarili-sarili talaga silang mga bahay na ngayon. At marami din mga bahay yung amo ko dito sa Hong Kong o di kaya ay mahahanap mo sila dyan sa city. Paminsan-minsan lang din akong pumupunta sa mga iba nilang bahay dahil meron din naman silang sariling domestic helper doon. Tsaka napansin ko talaga na ugali nila na talagang kapag sobrang mayaman pala talaga ang mga Chinese. Sa akin ha, dahil sa experience ko dito sa amo ko ay wala talaga silang time na magsita-sita ng kung ano-ano dito sa loob ng bahay nila. At dahil nga isang buwan na mahigit na mawawala yung amo kong lalaki ay sigurado na yung amo kong babae ay kung saan-saan naman yan magpupupunta. Kaya siguradong madalas na naman akong nanonood na lang ng Korean drama sa kwarto ko kapag wala na talaga akong ginagawa. Pagkatapos ko ngang ayusin yung mga kwarto nila ay bababa na nga ako para kumain na. At magpapahinga muna ako dahil maaga ako kanina na bumangon para nga ihanda yung mga kailangan ni sir sa pag-alis niya. O siya, hanggang dito na lang muna. Follow my page for more.